Ayan, magandang umaga po mga Gin Bulag. Ayan, binalikan po natin muli ang bahay ni Lola at Lolo. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan, nandiyan pa rin yung tukod. At ayan, nadagdagan na ng kalang yung bato. So, kung di talaga nakala- nakalangan yan, bagsak talaga yan. Ayan, mga Gin Bulag, oh, mapapansin nyo naman yung mga dingding dyan, sira-sira na. Yung mga bubong, ayan oh. Uh, butas-butas na. Kapag umuulan, hindi na sila makatigil dyan. Lumilipat sila at nakikitulog na lang. Ayan, tingnan nyo naman ang loob. Pati yung mga dingding, oh, mga butas-butas. Ayan, mga kajinbulag, ah, baka sakali na matulungan natin ito na may ayos man lang yung kanilang bahay. At mag-asawang matanda lang po ang nakatira dyan. Ayan, ah, kung makikita nyo sa likod bahay, ayan pa rin yung mga tukod niya, oh. Ayan, kung hindi siya natukuran, talagang bagsak. Bagsak talaga yung bahay ni Lola at Lolo. Ayan, oh. Ayan, sa mga may mabubuting puso, baka po pwedeng maikurot natin ito kahit na pambili man lang ng mga yero. Ayan, oh, mga bubong, panghaligi. Ayan. Ayan mga kajinbulag, sana po ay matulungan natin sila. Let's Gin!